Laki na bayawak oh. Yan siya. Delikado. Alis, alis dyan. Mga ma'am sir, meron pong uh, nahuli tayong bayawak doon sa ano sa bitag. Kaya ngayon kukunin po natin doon. Ang laki po ng bayawak mga ma'am sir. Let's go. Samahan niyo ako. Dito po mga, mga ma'am sir, oh, yung uh, bayawak. Let's go, tingnan natin. Ayan mga ma'am sir, oh. Yung napapansin sa ilalim. Ayan po, oh. Laki ng bayawak, oh. Ayan po mga ma'am sir, oh. Ayan. Ayan po mga ma'am sir, oh. Ayan po, oh, yan oh siya. Yan. Laki ng bayawak. Ayan, huli natin ito. Dali lang, okay. Okay. Yan po mga ma'am sir, oh. Ang laki. Yan, oh. May langaw kasi mga ma'am sir, kasi may pain po yan dyan. Hmm. Yan po. Laki nyo. Yan po mga ma'am sir, oh. Ayan. Ayan. Yan siya. Ayan. Pasok na po yung ano nyo. Kaya dapat yung ano matalian. Ayan po, oh. Ayan po mga ma'am sir, oh. Laki, oh. Laki na bayawak, oh. Ayan siya. Delikado. Alis, alis dyan. Okay. Ayan, oh. Ayan po mga ma'am sir, oh. Hop. Balik natin, balik natin siya sa ano,
Balik ko ka ng lagayan.
sa lagayan.
Kuha ka na nung screen mo. Kulungan.
Ay, laki talaga niya. Dito, balik natin dito. Delikado mga ma'am sir, yung kanyang ano, yung kanyang, ah, ayan oh. Delikado yung kanyang buntot kung maka, maka ano mga ma'am sir yan, delikado. Okay, dyan muna tayo. Okay. Ito po mga ma'am sir, oh. Yung laki niya, oh. Diba? Laki ng bayawak. Yan, oh. Yan siya. Yan po, oh.
Yeah, sige, dito ka. Stop muna. Mo i. Yeah, yeah. Yan mga ma'am sir, oh. Ang laki ng bayawak na nahuli po natin, oh. Yan, oh. Yung kanya pong ano, yung kanya pong uh, mga balat dito, oh, nakatanggal na po mga ma'am sir, oh. Yan, oh. Oh. Baka matanda na po ito. Yan, oh, mga balat-balat niya, oh. Hmm. Yan po mga ma'am sir. Laki. Laki po niya bayawak. Ito ka. Yan. Ito po yung uh, umakyat po sa pugad mga ma'am sir. Yeah. Kinakain po yung uh, mga itlog po ng ating pong uh, mga manok. Yan, huli na po natin siya, oh. Yung laki niya. Oh, talagang ano na siya, oh. Yan, oh. Nagbabaklas sa sobrang laki na po niya. Ayan po mga ma'am sir. Ayan. Okay. Stop mo na.